Walang katumbas na pera ang matanggal ang adiksyon ng anak natin.
Pare-pareho lang mga pribadong paaralan na to. Gayunpaman, ayaw ko manatili rito. Nakakasawa. <laughs> mm. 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 Gusto mo bang pumunta sa internet cafe mamayang gabi?
Tigilan mo ako. Nagbibiro ka ba? Napalilibutan ng mataas na pader ang lugar na to.
Ha?
Gusto mo pa rin lumabas?
Ano bang alam mo?
Asa ka pa.
May alam akong paraan. Lapit ka rito.
Nagtipon-tipon ang mga bata at matatanda. May matataas na bundok at matatarik na burol, kakahuyan at nakatayong maninipis na kawayan. Pati na rin ang isang malinaw na umaagos na batis na sumasalamin sa kapaligiran. Nakaupo tayo sa isang batis na nagbago ng direksyon na may lumulutang na kopa ng alak. Bagaman walang kahanga-hangang mga tunog ng musika, ang isang kopa at ang isang tula. Alam niyo ba kung bakit ko kayo tinawag dito? Tingnan niyo ang resulta ng exam niyo ngayon. Hindi na naman kayo nakapasa. Paano ba kayo nag-aral? Maipapakita niyo ba to sa mga magulang ninyo? Palagi niyo na lang kasama si Sufay buong araw. Gusto ba ninyo maging loko-loko? Kagaya niya? Ha?
<laughs> Ano? Gusto ba ninyong umulit mamayang gabi?
Siyempre naman.
Oo.
Maximum rank na ako ngayon kaya kumpiyansa ako mananalo sa Epic Arena.
Okay, tara.
Hello? Teacher Shu, kamusta?
Oo, kumusta? Lumiban po si Li Xingguang ng klase.
Ano?
Nakita po siya ng kaklase niyang umakyat sa pader at tumakas ng paaralan.
Ah, okay.
Xingguang, Xiao Tao, sandali! Nandito pala kayo.
Ang mga halimaw. Bilis, patayin sila. Patayin sila. Patayin niyo sila.